Magandang tanghali mga kaluto. For today's video ay magluluto tayo ng ginisang munggo. Ayan, nakabili na tayo sa palengke. First thing to do is hugasan po natin yung ating munggo. Nabili ko siya, I think mga 10 pesos worth lang mga kaluto. Marami nang magagawa. Then, punta tayo dito sa ating kalabasa. Hiwain lang po natin siya ng maliliit na piraso para madali po siyang malabog. Tanggalin din po natin yung tubig after natin ibabad yung munggo para matanggal yung mga hindi ka nais-nais na munggo na dapat hindi na natin isama. Ang matitira lang po is yung magandang klase ng munggo para masarap yung makakain natin. Pagsamahin natin mga kaluto yung ating kalabasa at saka yung ating munggo. Then isasalang natin siya para sabay na silang maging malambot. More or less, siguro mga 10 to 15 minutes, okay na to. Takpan muna natin and then balikan po natin siya mamaya. Dito naman po tayo sa ating mga pansahog. Una is, hugasan natin yung ating tokwa. Ayan po, 4 pieces yung nabili ko. Siguro 10 pesos po isa yan. I-cut lang po natin yung 4 pieces na tokwa into cubes. Then, set aside muna natin. Maghiwa na po tayo ng sibuyas at saka ng bawang. Into pieces lang mga kaluto. And then meron din tayong shrimp, tsaka samahan din natin ng Knorr shrimp. Ayan mga kaluto, kumukulo na yung ating pinakuloang munggo na may kalabasa. Magpainit po tayo ng mantika. And then, i-fried natin yung ating tokwa. Halu-haluin lang po para hindi siya masunog. Masarap po yan is toasted. And then, balik-balikan din natin yung ating pinapakuloang munggo na may kalabasa para ma-check natin kung okay na ba siya. Ayan na.
This time, magigisa na po tayo. Maglagay ng mantika sa kawali, painitin, lagyan ng sibuyas. Halu-haluin hanggang maging translucent yung kulay. Then after that, pwede na tayong mag-add ng bawang. Tchadan! Hola! Halu-haluin lang guys para hindi masunog. Halo-halo lang. Huwag maiinip. And then add na tayo ng shrimp. Yung hinimay nating shrimp. Cut into pieces para mas madami. Para mas maraming makakain. Hola! Ayan na. Medyo luto na yung ating shrimp. Mag-add tayo ng Knorr shrimp para mas malasa yung ating magiging munggo for today's lunch. And yan, na-check ko na yung ating munggo. Malambot na po. Ilagay na natin siya together with the ginisang bawang sibuyas with shrimp. Ayan, lagay-lagay lang mga misis, mga kaluto. Lahat po ilagay natin. Lahat ng pinakuluan. Kasama yung sabaw para mas malasa. Mag-add po tayo ng asin, konting patis. Ito na siya guys. Add na natin yung pinirito natin na tokwa kanina. Yan, halo-halo lang. Sarap, di ba? Munggo Friday. Masarap din siyang kapartner ng any fried fish para mas masustansya ang ating pagkain. For today's lunch, munggo with shrimp and tokwa. Try nyo nang lutuin mga kaluto. Murang-mura lang to. Pasok sa budget nyo. Thank you for watching. Bye!